Nasubukan nyo na bang mag-DIY cleaning ng aircon na ganito kadumi? Okay, tams, ang evaporator at condenser, ang dumi. Maayong adlaw mga boss, gikapoy na ka, bunal ra. Kung paminaw nimo na wala na kay pag-asa, lapdusi! Sa video na to ay makikita nyo kung paano tayo mag-DIY cleaning ng ating aircon. Ito pala yung brand ng ating aircon, 1 horsepower po ito mga boss. Dapat po mga boss, regular ang paglinis ng ating aircon every 6 months or every 3 months yung iba nga eh. Pero dito sa akin, ay nako, every 3 years. <laughs> Pero wag na wag nyo gagayahin yan mga boss kasi nga nakakasama sa kalusugan ang may marumi na aircon. Magiging prone ka niyan sa allergies, ubo at saka sipon. At saka imbis na malamig yung buga ng aircon mo, ay nako, baka magiging mainit na. Pagkatapos mga boss no, ay siguradong malulula ka at mamimilog ang mata mo dahil biglang lalaki na lang ang konsumo ng iyong kuryente kung hindi mo regular nilinisan ang iyong aircon. Isa din pala sa maipapayo ko mga boss no, kung gusto mo mag-DIY cleaning yung aircon na walang karanasan o walang basic knowledge sa electrical or simple electronics, o di kaya ay kahit na yung mahilig lang magkukumpuni ng mga bagay-bagay or magbubuntingting, yung mga masisipag lang mga boss no. Kasi nga nakakatamad ang paglilinis nito mga boss. Dahil nililinisan ko to ng umaga, natapos na ng hapon. <laughs> At kung wala ka nung mga ganong kwalifikasyon ay siguradong hindi ka magwawagi sa paglilinis ng aircon. So ipapagawa mo na lang ito sa mga aircon technician. Ilan lang naman ang bayad ng aircon cleaning ngayon, mga 300 or 500 lang. Tapos sure ball ka pa sa gawa at sure ball kang walang backjob at hindi masisira ang iyong aircon kasi nga legit na aircon technician ang pinapagawaan mo. More on electronics at mga sensors na kasi ang ating aircon ngayon mga boss no. Ito nga, ito yung kanyang control module. So kailangan hindi yan mababasa. Pagkatapos mabaklas ay ito na yung itsura ng ating condenser mga boss no. Pagkatapos nabaklas ko na rin po pala ang kanyang fan motor. Ito po mga boss no. So kailangan hindi din to mababasa at atin ditong babalutan. Itong side na to mga cover dito sa ating evaporator ay kailangan mabaklas yan. Tapos ito yung mga guard ng ating condenser side at saka ito yung kanyang palabad. Ngayon mga boss ay magbabalot na tayo ng ating control module kasama na doon ang kapasitor at iba pang mga electronic parts ng ating aircon. So babalutan natin siya ng plastic bag or garbage bag. Tapos itong ating tape. So siniguro ko talaga mga boss na hindi siya mababasa kaya dalawa or tatlong plastic bag or garbage bag ang aking ilalagay dito. So kayo nang magtansya. May mga parts talaga ng aircon na hindi dapat kailangan mabasa ng tubig mga boss no, kasi nga masisira yan at magkakaroon yan ng grounded. Ito na binabalutan ko na rin ating fan motor. Ngayon ay sinimulan ko na ang pag-pressure washer ng ating mga parts sa aircon. Actually hindi po ito legit na pressure washer mga boss. Bumili lang ako ng ganitong klaseng nozzle kasi malakas na din kasi ang pressure ng tubig dito sa amin. Kaya kahit ganitong klaseng nozzle lang ay siguradong malakas na yan. Gumamit din pala ako dito mga boss ng sabon para mas madaling makakuha ang mga dumi-dumi ng ating aircon. Dalawang sistema ng aircon ang kailangan nating malinisan ng mabuti. Ito yung sa condenser side at ito naman yung sa evaporator side niya. Kailangan malinis na malinis at mawala ang mga alikabok na namimilit dito mga boss no sa ating evaporator at sa condenser para lalakas na ulit ang buga ng hangin at lalamig na ulit ng todo ang ating aircon. Lahat ng accessories ng ating aircon ay kailangan nating baklasin mga boss kasi isasama natin ito sa paglilinis para wala talaga ang mga alikabok na namimilit dito. Ngayon ay gumagamit na ako ng liquid soap dito mga boss no para panglinis ng ating evaporator side at condenser side. Ito mga alikabok na namimilit ng ilang buwan mga boss ay hindi yan madaling matanggal kung hindi mo gagamitan ng sabon. Kunti lang kasi ang clearance ng ating mga pins. So kung manunuot ang mga alikabok dyan ay Mahirap yan tanggalin, kaya gamit tayo ng sabon at pressure washer. So kung nakikita nyo mga boss, lumabas na ang bronze or color bronze ng ating evaporator side at ito naman color silver ng ating condenser side. Ito din mga accessories ng ating aircon ay sobrang puting-puti na at ang linis na mga boss. Oh. Dahil sa matagal na nalinisan ng ating aircon ay kinalawang na ito, kaya kailangan ko siyang lalagyan ng anti-rust na primer. Ito talaga ang tama na paglilinis ng aircon mga boss, no, para hindi ito madaling kalawangin at masisira. Ngayon ay all goods na. So dito na tayo sa pag-assemble mga boss. So bago natin assemble to ay kailangan natin itong mahiting or mabugahan ng hangin gamit ang blower. So ngayon wala akong blower kaya ito na muna ang gagamitin ko mga boss, no. <laughs> Mainit to. So kailangan gumamit ka talaga ng ganun para mas madaling mauga or matigang or anong tawag nito, matuyo ang mga tubig. Importante importante na matuyong tuyo talaga ang lahat ng accessories at lahat ng mga parts ng ating aircon, lalong-lalo na sa mga electronic side at electrical side. Dahil kung may mga moist-moist dyan mga boss, no, ay yan yung magiging dahilan or pagmumulan ng short circuit or grounded at pwede pang masunog or madamage ang ating aircon. So kasalanan mo yan, kaka-DIY mo kasi yan at kapapanood mo ng YouTube. <laughs> Tips naman dito sa pag-assemble mga boss, no, lahat ng parts, accessories na pinakahuli mong binaklas ay yung pinakauna mo namang ikakabit sa pag-assemble na. Actually madali lang naman lilinisan ng aircon mga boss, no, kung alam na alam mo talaga to. Ang importante lang dito ay kailangan na walang leaking or walang magkaroon ng crack sa mga tubing at hindi magkaroon ng tubig or basa or moisture sa ating mga control module at sa mga board ng ang electronics. Pero kung may pera ka naman ay pwedeng pwede mo itong ipapatrabaho mga boss sa mga certified technician talaga. Meron din kasi ako namang kunting knowledge at basic knowledge sa sistema ng aircon mga boss, sa electronics at sa electrical. Kaya malakas ang loob ko na lilinisan at di-DIY ko itong aircon. Pero bago ko ito nilinisan mga boss, ay tumawag at naghingi muna ako ng payo sa certified na aircon technician talaga dito sa kasama ko sa trabaho mga boss, no. Mas mabuti nang makasigurado ka dahil mga expert yan sila, kaya kailangan natin ng advice. So shout out sa iyo Inday Inday. So siya yung nagbigay sa akin ng payo na kailangan babalutan natin ang ating control module at hindi babasahin yung mga board at ang ating fan motor, kailangan babalutan din natin ng plastic bag. Kailangan na mablower natin ang condenser at evaporator, ang mga electronics parts niya, ang mga harness, mga wire, mga socket. More on screw-screw lang pala ang ating aircon mga boss, no, at maliliit lang po ang mga fastener na to kaya madaling madali lang. So kailangan maibalik natin lahat ng screw para hindi magba-vibrate at okay-okay at goods na goods ang ating aircon. Ang mga Windows type na klase ng aircon mga boss ay matutunog at mababibrate talaga. So kaya maiingay talaga siya mga boss, kaya kailangan maibalik natin lahat ng frame, lahat ng bracket, lahat ng mga screw. Nang sa ganun ay parang walang nangyari or ma-minimize man lang ang vibration. So sa punto na to ay naikabit ko na ang ating control module, mga kapasitor at mga ibang harness at wire ng ating kwan, at tinakpan ko na rin ang cover ng ating control module mga boss, at nilagay ko na tong ating anong tawag dito, yung parang pako o Kamay. Tapos nalagay ako ng silicone gasket dito, mga boss, no, para wala talagang leak. At ikinabit ko na ang socket ng ating monitor, pati na ang ating sensor sa kanyang temperature sensor, mga boss, or itong ating thermostat. So malapit na malapit na tayong matapos, mga boss. At ito na nga, ikinabit na namin ang pinaka main frame ng ating aircon, mga boss, no. Yan, kanyang cover niya, mga boss. Yan, so yan, itulak-tulak mo lang yan. Ilagay ko na rin ang lock. Tapos ikinabit ang front cover ng ating aircon. Medyo matigas to dito na side, mga boss, kaya kailangan mo tong pupukpukin. Lumalaban kasi yan, kaya ilagay na natin ng screw, dalawa. And that's it, magtitesting na tayo, mga boss. Ilalagay na natin ating plug at i-on na natin ang ating aircon. Ay nako, sobrang lamig, mga boss, oh. Na, ang lakas pa ng blower, oh. Ayan, oh. Halak ka. Kumayab-kayab yung damit, mga boss. At ito na, ilalagay na natin ang pinaka-strainer niya. Pagkatapos ay pinasan-pasan ko na to, mga boss, no. At binuhat ko, dinala ko sa kwarto at pinasla ko na sa kanyang frame or dito sa kanyang lalagyan. Pinaspasan ko na kasi hapon na.